Nakakagulat na balita at talaga namang nakakaawa ang kalagayan ngayon ni Jake Zyrus o dating kilala bilang si Charice Pempengco. Ayan. So sa programa ni Miss Cristy Fermin ay ibinalita niya di umano na si Jake Zyrus ay NPA na ngayon sa US. Ayan. So sa United States of America. Okay, wala po itong permanent na tirahan at kung saan-saan ito tumitira ngayon sa Amerika. Ayan, so ibinalita rin na si Jake Zyrus daw ay lumapit muli kay David Foster upang humingi ng tulong, ayan, upang mapaunlad, mapaganda at manumbalik yung kanyang karera at kasikatan. Ayan, so subalit inisnab di umano si Charice Pempengco o si Jake Zyrus ni David Foster. Okay? So, pero hindi po yan yung pag-uusapan natin, no? May mga bagay sa buhay natin na hindi lang naman pera ang makapagpapaligaya, ang makapagbibigay sa atin ng kapayapaan, ng saya, ng kumbaga pagiging kontento sa buhay. Ayan, so nababasa ko, nakikita ko na hindi pera ang problema ni Charice Pempengco o ni Jake Zyrus. Wala siyang problema sa pananalapi. Tingin ko ay sapat naman ang kanyang kinikita. No, hindi niya kinakailangang maging mayaman, sobrang dami ng pera. To the point na nakapunta nga siya sa Amerika, ibig sabihin ay meron naman siyang pera. Okay, so isa lamang po ang nakikita kong dahilan bilang isang analyst, no? Bilang isang data scientist, no? Nakikita ko po na hindi po pera ang hinahanap ni Jake Zyrus, kundi kaligayahan, inspirasyon, pagmamahal. Ayan. So nabalitaan ba ninyo mga kaibigan yung panayam kay Miss Ai Ai de las Alas? Sabi niya, ano ba ang kompetisyon sa buhay ngayon? No, ang payamanan ba, paramihan ba ng pera o pagiging masaya, maligaya sa piling ng kaibigan, kapamilya o kapareha sa buhay? Ayan. So which is tama ang sinabi ni Miss Ai Ai de las Alas. At yun din yung nakikita ko ngayon na hinahanap ni Jake Zyrus. Ayan. So alam natin na nagpabago siya ng kanyang pisikal na kaanyuan, pati ang kanyang boses ay kanyang binago mula sa pagiging babae ay naging lalaki ang lahat ng kanyang halos ng pisikal na pagkatao. Ayan. So, Minsan dumarating sa buhay natin na akala natin talaga pera yung kailangan natin. Pero hindi natin alam there's something wrong with ourselves, no? So sa nakikita ko ay hinahanap ni Charice Pempengco ang kanyang sarili. Tinitignan niya, kumbaga naghahanap siya ng tao na magmamahal sa kanya, magiging kapareha niya sa buhay. Okay? Admit it. No? Ang tao ay naghahanap ng kapareha. Partners. Asawa, boyfriend, girlfriend. No? At kahit napakarami mong pera, kung dumating sa punto na nangangailangan ka ng pagmamahal at wala ka, darating ang punto na mawawalan ka ng motibasyon na magtrabaho. Kumbaga, hindi mo sisikapin na gumawa ng paraan para mabuhay, gumawa ng paraan para kumita ng maraming pera. Dahil kahit kumita ka ng kumita ng malaking pera o malaking halaga, kung walang taong magmamahal sa'yo, walang kapartner, no, sa buhay, ay hindi ka magiging motivated na magsikap. Okay, so halimbawa na lamang ng ilang mga artista natin, di ba? Sila Arnell Ignacio, sino pa ba? Ogie Diaz, Aiza Seguerra, at iba pang mga miyembro ng LGBTQ na hindi naman nila kinailangan baguhin yung kanilang sarili, no? Pero masaya sila. Bakit? Dahil sa kabila ng kanilang kayamanan ay may mga taong nagmamahal sa kanila. At iyon po ang pinakamahalaga na dapat nating matutunan. No? So sa mga LGBTQ members na naghahangad, nagnanais na baguhin yung kanilang sarili, huwag sanang dumating sa punto na baguhin ninyo ang sarili ninyo dahil sa pag-aakala na kapag binago ninyo yung inyong sarili, may taong magkakagusto sa inyo. No? Wala po doon. Hindi po mababago ng pisikal na itsura ang inyong pagkatao. Kung gaano at paano kayo gugustuhin ng mga tao. Halimbawa na lamang po si Whamos, no? 'Di ba? Hinusgahan, binash, pero nanatiling humble, nanatiling masayahin sa buhay. Hindi niya kinakailangan baguhin yung kanyang pisikal na kaanyuan, wala siyang binago. Bagkus ipinagpatuloy lamang niya kung ano yung kanyang buhay, kung ano yung kanyang ginagawa. Kung sa tingin niya ay masaya siya sa kanyang ginagawa, yun siya. Hindi niya kinailangan magpa-opera o mabaguhin yung kanyang pisikal na estruktura para maging kaaya-aya sa paningin ng ibang tao. Kita nyo naman ang kanyang buhay sa kasalukuyan. Masaya, maligaya, mayaman.